So yan nga guys, ayan, paano nga ba tayo mag-highlight sa ating mga live or ating LS? So ito, recently ko lang din natutuhan po ito. So yun, kahit paano yan maganda po at may earnings din po siya. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today's ang magandang buhay po sa ating lahat. So yan nga guys, ayan, paano nga ba tayo mag-highlight sa ating mga live or ating LS? So ito, recently ko lang din natutuhan po ito. So yun, kahit paano yan maganda po at may earnings din po siya. So yan, so natutuwa po ako, lalo na yung sa mga nag-aano dyan guys, yung medyo matagal nang nag-upload, yung wala nang update kay YouTube. So ito, maganda ito guys. So yan, magla-live po kayo. So during your live po, ayan, habang nagla-live kayo, kahit mga 2 minutes or ako kasi guys, ang ginagawa ko 5 minutes. Pag naka 5 minutes na po ako, makikita niyo naman po may oras dun sa itaas ng ating dun sa ating live kung nakakailang oras na tayo nagla-live. So pag mga naka 5 minutes na ako, kiklik ko po, ayan, yung square. Makikita niyo dyan yung square na ibaba po nung may ano po dyan, yung parang bilog-bilog dyan guys. So yun, sa ibaba po yung square na yan. So yung mga bilog-bilog, yung bilog-bilog po na yan sa effect po, yung may mga bubbles, yung mga flash. So ito naman, yung square na yan, i-click nyo lang po yan. And then yan, matic, may mag-a-appear po dun sa habang nagla-live tayo. Tayo lang naman po makakakita no na ayan, your highlight has been, ano, parang has been posted, ganon. So after po na maklik nyo yan, habang nagla-live po yan, pwede rin po after 2 minutes or 1 minute, click nyo po uli. So ako, ang pinakamarami ko pong highlight na nagawa is mga tatlo po. So hindi ko alam kung hanggang ilang beses pwedeng mag-highlight, pero po ako, tatlong beses ko po yung pinakamarami kong na-click. So after yan na maklik nyo, ayan, pagkatapos nyong mag-live, makikita nyo po, ayan, sa ating YouTube creator, sa ating YT creator po. So ayan, makikita nyo po, ayan, ganyan. Meron kayong mga naka-unlisted. So yan yun po yung hinighlight nyo during your live. So ayan, makikita nyo kung saang minuto nyo pinindot yung ano nyo, highlight from 6 minutes, ganyan, or highlights from 0, 5 minutes, ganyan. So, I mean, may nakikita nyo kung saang time po kayo nag-highlight. And then, naka-unlisted po. So, pwede nyo po yan i-premiere. Pwede rin kaagad public. So, ginagawa ko, pinapublic ko na kaagad dyan. So, minsan, mga dalawang beses ako nag-highlight or tatlong beses ako nag-highlight. And then, hindi ko po siya sabay-sabay na ipinapublic. Pag wala po akong upload, so yun yung pinaano ko, ipinapublic ko. So, yung ganyan pong kadaling mag-highlight. And then, ayan, may mga earnings po yan. So, may earnings po yan. So, yan, pagka, ito guys, yung tingin ko po dito, malaking tulong po ito dun sa mga small YouTubers na kagaya natin na medyo busy, hindi po tayo nakakapag-edit, hindi po tayo nakakapag-upload. So, ayan, mag-live po kayo, kahit po silent LS, pwede i-highlight yan. And then, ayan, po, meron tayong instant, magkakaroon tayo ng, so ayan, matic po, magkakaroon tayo ng instant upload. So ayan, ako pinakamarami ko nga po, tatlong beses ako nag-highlight during sa aking live. So mag-live lang kayo kahit 20 minutes or 30 minutes, and then highlight nyo po. So yan, tapos, pagkatapos nyo mag-live, so ayan, i-public nyo na po siya. So may instant upload na po kayo. So ayan, malaking tulong po yan. At may earnings po yan, may earnings po. So yan. At kasi meron pong mga ibang, bakit ko ba ito i-share? Meron po akong mga kapwa small YouTubers na hindi pa po nakakaalam ng YouTube highlights. So na best po ito. For me, maganda po ito. Kasi kahit paano kapag sobrang busy ka, yun. Edi mag-highlight ka during your live mga kahit na tatlong beses. And then, o di pagka wala kang upload, i-public mo. So, yun, mag-highlight na po tayo at tayo ay may earnings. So, yun. So, yan lamang po ang gusto ko i-share. So, thank you, thank you for watching. And if you are new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video. Don't forget po to hit the red button for the notification of my upcoming video. Isang magandang buhay po sa ating lahat.